Eto na yata, mga idol, ang pinakamatinding trash talk na ginawa ni Tyrese Haliburton sa New York. May nagkagulo, nagsiatrasa ng pumagitna ang player na to ng Pacers. Tatay ni Jalen Brunson, hindi kinaya ang nangyari sa kanyang anak. Game 7, grabe to, mga idol, pinilit ni OG Anunoby na makapaglaro siya for New York Knicks sa kanilang do or die game kontra Indiana Pacers. Ingat na ingat sa pagtakbo, mga idol, si OG Anunoby dahil nagtamo to ng hamstring injury. Pinilit din ni Josh Hart na maglaro, injury rin ito, mga idol, sa Game 6. Maganda na sana ang simula ni OG Anunoby, napa-take over naman for Indiana Pacers itong si Pascal Siakam, shooting 5 of 5 to start the game. Hindi magmintis ang Pacers big man, kumana naman ng back-to-back 3-pointers itong si Donte DiVincenzo. Under 5 minutes remaining, nagkaroon ng komprontahan after ma-foul ni Tyrese Haliburton si Donte DiVincenzo. Nagkaroon ng komosyon sa pagitan ni Pascal Siakam at Donte DiVincenzo dahil ayaw umalis ng Pacers player sa paint. Trying to delay the game dahil nag-coaches challenge ang Indiana Pacers. Successful naman, mga idol. Pumasok agad sa court itong si James Johnson upang pumagitna. Pero nagsagutan na rin si Pascal Siakam at Isaiah Hartenstein. Nagsiatrasa ng mga players nang dumating si James Johnson, mga idol. After ng successful challenge na yan, napa-take over si Tyrese Haliburton. Napaka-aggressive. 8-0 run ng Indiana Pacers. Lahat yan ay nagmula kay Tyrese Haliburton. Back-to-back 3-pointer spot. Pinagta-trash talk ang crowd ng New York Knicks. Take over si Hali with 14 points sa first quarter. Lamang ng 12 points ang Indiana Pacers, 39-27. 12 points naman ang naitala ni Donte DiVincenzo. Second quarter, pinalobo pa ng bench player sa kanilang lamang sa New York Knicks. 20 na, mga idol, ang hinahabol ng home team. Buti na lang for New York, nakapagbigay ng spark itong si Alec Burks off the bench. 9 points in 6 minutes kaya nakasagot ang home team sa Indiana. Solid game so far for Alec Burks. Kailangan pa rin mag-step up ni Jalen Brunson. Nag-commit ng dalawang sunod na turnover ang Indiana Pacers. Todo reklamo pa si Rick Carlisle sa traveling na tinawag kay Andrew Nembhard. Feeling ng Pacers na daya sila sa play na yon, pero kung titingnan, nagpalit ng pivot foot si Andrew Nembhard kaya klarong traveling. Last 3 minutes, Tyrese Haliburton binastos ang depensa ni Donte DiVincenzo. Sabay trash talk sa crowd ng New York Knicks itong si Tyrese Haliburton. Next possession, nakipagsagutan na rin si Donte DiVincenzo. Heto na naman si James Johnson. Bigla na lang sumusulpot sa court pag may magkakasuntukan na. Pinagtritripan na lang ng Indiana Pacers, mga idol, ang New York Knicks dahil naghahabol sila ng 19 points. Maraming pilit na tira itong si Jalen Brunson sa first half.
At hindi na gaanong mapasahan ng kanyang mga teammates. Leading scorer pa nila si Alec Burks at Donte DiVincenzo na may parehong 14 points. 70-55 halftime, 76% from the field ng Indiana Pacers. To start the second half, nag-mini run ang New York Knicks at naibaba nila sa single digit ang lead ng Indiana Pacers. Hype na ang crowd, mga idol, sa kanilang run. After playing 4 minutes sa first quarter, hindi na nga pala nakabalik pa sa laro si OG Anunoby. Nagka-trash talkan na naman si Tyrese Haliburton at Donte DiVincenzo. Pamatay sunog na 3-pointer ni Tyrese Haliburton, sabay trash talk na naman sa Knicks guard. Kung gaano kabilis na naging run ng New York Knicks pagsisimula ng second half, ganun din kabilis ang naging sagot ng Indiana Pacers. 8-0 run by the Pacers, balik sa 18 points ang hinahabol ng New York Knicks. Kontrolado pa rin ng visiting team, mga idol, ang laban, 101-84, 17-point lead by Indiana Pacers. High scoring game, nagtala pa ng record itong Indiana Pacers, most points of the game 7 through 3 quarters since 1963. Laking tulong talaga ng bench points ng Indiana Pacers sa series na to. Lumalaban pa rin ang New York Knicks, Donte DiVincenzo binubuhat ang kanyang kupunan. Pero isang masamang balita for New York Knicks dito sa final quarter dahil may nangyaring hindi maganda kay Jalen Brunson. Nagtamo ng fractured left hand at hindi na nakabalik pa sa laban kahit yung kanyang tatay na si Rick Brunson, assistant coach ng New York Knicks, problemado at napahawak na lang sa kanyang ulo. Halos maubos na ang players ng New York Knicks. Ang natira na lang sa kanilang starting five, si Josh Hart at Donte DiVincenzo. Itong si Isaiah Hartenstein, backup big man lang naman to dahil nawala, mga idol, si Julius Randle at Mitchell Robinson. Well, halfway ng final quarter, pumapalag pa rin si Alec Burks at Donte DiVincenzo. Silang dalawa ang nagbubuhat para sa New York. Yun nga lang talaga, lagi namang may sagot ang Indiana Pacers led by Tyrese Haliburton shooting 62% at may 26 points. Na-fouled out si Josh Hart, mga idol, last 3 minutes pero nag-standing ovation sa kanya ang crowd. Napaiyak pa, mga idol, si Josh Hart last 2 minutes. Well, sole panalo ang Pacers, sila ang mag-a-advance sa East Finals at haharapin ang Boston Celtics.